Sa puso ng Roma, nakatayo ang isa sa pinakamakapangyarihan ngunit misteryosong institusyon sa buong mundo, ang Vatican. Mula sa lihim na silid-aklatan hanggang sa mga dokumentong hindi pa kailanman naipapakita sa publiko, maraming kwento at tanong ang bumabalot sa likod ng mga pader nito. Ano nga ba ang mga lihim na itinatago ng Vatican? At bakit hanggang ngayon may mga bahagi ng kasaysayan na tila hindi pa dapat mabunyag? Kung nais mong malaman ang mga lihim na hindi basta ibinubunyag, panoorin mo ang video hanggang dulo. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Buhay Sinag, at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod naming kwento ng pananampalataya at misteryo. Ang Vatican City, o Lungsod ng Batikano, ay ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo, ngunit ang kapangyarihan at impluwensiya nito ay lagpas sa laki ng kanyang teritoryo. Ito ang opisyal na luklukan ng Papa, ang Obispo ng Roma at pinuno ng Simbahang Katolika. Dito matatagpuan ang mga pinakabanal na lugar tulad ng St. Peter's Basilica at ang Sistine Chapel. Ang kasaysayan ng Vatican ay malalim na nakaugnay sa mga sinaunang Kristiyano. Tinatayang sa lugar ding ito ipinako at inilibing si San Pedro, ang unang Santo Papa. Kaya't itinuturing ang Vatican bilang sentro ng pananampalatayang Katoliko, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi sa espiritual at doktrinal na pamumuno ng simbahan. Mula pa noong gitnang panahon, naging tahanan ang Vatican ng mga makapangyarihang desisyon, mga konseho, deklarasyon at ensiklikal na bumuo sa pananampalataya ng milyon-milyong Katoliko. Sa likod ng mga pader nito, isinasagawa ang mga konsulta at panalangin na may epekto sa buong simbahan. Ngunit hindi lamang ito isang banal na lugar. Ang Vatican ay isang ganap na estado, may sariling gobyerno, pasaporte, pera at sistema ng komunikasyon. May mga ahensya itong nagsasagawa ng pananaliksik, edukasyon at diplomatikong relasyon sa iba't ibang bansa. Sa kabila ng pagiging bukas sa mga manlalakbay, may mga lugar sa Vatican na hindi kailanman pinapapasok ang publiko. Kasama rito ang mga lihim na silid-aklatan, mga sinaunang dokumento, at mga opisina kung saan ginaganap ang mga sensitibong pulong ng simbahan. Dito nagsisimula ang misteryo. Bakit may mga bahagi ng Vatican na sadyang hindi ibinubunyag?
Ayon sa ilang iskolar, ang layunin ng pagtatago ng ilang dokumento ay upang mapangalagaan ang kasaysayan at maiwasan ang maling interpretasyon. Ngunit sa mata ng mga nagtataka, ito ay tila isang pagtatangkang ikubli ang ilang aspeto ng katotohanan na maaaring yumanig sa pananampalataya ng marami. Ang papel ng Vatican ay hindi lang bilang tagapag-ingat ng pananampalataya, kundi bilang tagapangalaga ng kasaysayan ng simbahan. At sa bawat lihim na nananatiling nakatago, tumitibay ang pananabik ng mundo. Ano pa kaya ang hindi pa natin alam sa pinakababanal na lugar sa mundo? Isa sa mga pinakakilalang bahagi ng Vatican na laging tinatampok sa mga misteryo ay ang Vatican Secret Archives, ngayon ay kilala bilang Vatican Apostolic Archive. Sa loob nito, nakaimbak ang mahigit 50 milyong pahina ng dokumento mula pa noong ika-8 siglo. Hindi ito bukas sa publiko at tanging mga piling iskolar na may espesyal na pahintulot lamang ang pinapayagang makapasok. Ang mga dokumentong ito ay naglalaman ng mahahalagang detalye tungkol sa mga makasaysayang pangyayari, mga liham ng mga hari, tala ng mga konsilyo at opisyal na sulat ng mga Santo Papa. Isa sa pinakatanyag na nilalaman nito ay ang mga tala tungkol sa paglilitis kay Galileo Galilei, isang kwento ng banggaan ng siyensya at pananampalataya. May mga usap-usapan rin na may mga tala sa archive tungkol sa mga posibleng nilalaman ng aklat ni Enoch, mga apokripal na sulat, o mga dokumento tungkol sa mga di karaniwang pangyayari noong sinaunang panahon. Bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa simbahan, ang katahimikan ukol dito ay lalo lang nagpapalalim sa haka-haka ng publiko. Bukod sa mga dokumento, may mga sinasabing sealed rooms o selyadong silid sa ilalim ng Vatican. Ilan sa mga ito ang pinaniniwalaang naglalaman ng mahahalagang relikya, sinaunang kasulatan, at maging mga lihim ukol sa mga mahahalagang desisyon ng simbahan na hindi kailanman inihayag sa labas. Isa rin sa mga pinagmumulan ng intriga ay ang Chronovisor, isang umano'y aparato na kayang makita ang mga pangyayari mula sa nakaraan. Bagamat ito ay madalas itinuturing na katang-isip, may mga pari at mananaliksik noong dekada 60 na nagsabing ito'y bahagi ng isang lihim na proyekto sa loob mismo ng Vatican.
Ang tanong ng marami, kung ang mga dokumento't silid na ito ay hindi ikinukubli para sa masama, bakit hindi ito ipakita sa buong mundo? Ayon sa mga tagapagsalita ng Vatican, ang ilang impormasyon ay masyadong sensitibo at nangangailangan ng maingat na interpretasyon upang hindi magdulot ng kalituhan o maling paniniwala. Sa huli, ang mga itinatagong silid at dokumento ng Vatican ay hindi lang usapin ng sekreto kundi ng pananagutan. Pananagutan ng simbahan na ingatan ang katotohanan, kahit paminsan ay nangangahulugan ito ng pananahimik. Ngunit para sa mga mananampalataya, ang tanong ay nananatili, ano ang mga lihim na ito at ano ang epekto nito sa ating pananampalataya kung mabunyag man ang lahat? Sa kabila ng mga haka-haka at usap-usapan, naninindigan ang simbahan na ang bawat hakbang nito, kahit ang pagtatago ng ilang dokumento, ay may layuning mapanatili ang katotohanan ng pananampalataya. Hindi layunin ng simbahan na ikubli ang Diyos, kundi protektahan ang pananampalataya ng mga mananampalataya laban sa maling interpretasyon at panlilinlang. Ang pananampalatayang Katoliko ay nakaugat sa banal na tradisyon, kasulatan, at magisterium. Kaya't may mga kaalaman na hindi basta inilalantad upang hindi mamisrepresenta, lalo na sa mundo kung saan mabilis kumalat ang maling impormasyon. Mas pinipili ng Vatican ang katahimikan kaysa pahintulutang gamiting panlito ang mga mahahalagang dokumento. Sa bawat isyu na may kinalaman sa Vatican Archives, ang panawagan ng simbahan ay laging malinaw. Unawain muna bago husgahan, hindi lahat ng lihim ay masama. May mga bagay na banal sa kahulugan, at may mga bagay na hindi pa handa ang mundo upang tanggapin ng may pag-unawa at pananampalataya. Ipinapaalala rin ng simbahan na hindi lahat ng katotohanan ay kailangan agad ipaliwanag sa paraang siyentipiko. May mga hiwaga ng pananampalataya na dapat ituring na sagrado, hindi dahil sa takot, kundi sa paggalang sa Diyos at sa kanyang mga gawa. Ang pananampalataya ay hindi laging nakasalalay sa alam natin, kundi sa tiwalang buo sa Diyos. May mga pagkakataon na ang katahimikan ay mas nagsasalita kaysa ingay. Sa pananampalataya, ang hindi sinasabi ng simbahan ay hindi palaging pagtatago ng kasalanan, kundi isang paraan ng pag-iingat upang hindi mawala ang tunay na layunin ng mga banal na aral. Sa ganitong pananaw, ang lihim ay hindi hadlang, kundi proteksyon.
Nauunawaan ng simbahan na maraming tao ang naghahanap ng sagot. Ngunit gaya ng Panginoong Hesus na hindi laging diretsong sumasagot sa tanong ng mga Pariseyo, may mga pagkakataon na ang pananahimik ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa maagang pagsisiwalat ng mga bagay na di pa natin handang tanggapin. Sa pananaw ng pananampalataya, ang tunay na mahalaga ay hindi kung ano ang nasa likod ng mga pintuan ng Vatican, kundi kung ano ang nilalaman ng ating puso. Higit sa lahat ng dokumento at relikya, ang kabanalan ay hindi matatagpuan sa mga lihim kundi sa personal na ugnayan natin sa Diyos. Sa huli, ang pananampalataya ay hindi dapat nakaangkla sa mga misteryo ng Vatican, kundi sa liwanag ng Ebanghelyo. Marahil ang tanong ng marami, bakit mahalaga pang alamin ang mga lihim ng Vatican kung ang pananampalataya ay sapat na? Ang sagot, dahil ang kasaysayan ng simbahan ay kasaysayan din ng ating pananampalataya. Sa pag-unawa sa mga bahaging hindi laging naipapakita, mas nauunawaan natin ang kabuuang larawan ng ating pinaniniwalaan. Ang pagnanais na tuklasin ang mga tagong bahagi ng Vatican ay hindi laging bunga ng pagdududa. Madalas, ito'y bunga ng matinding uhaw sa katotohanan. Ang pananampalataya ay lumalalim kapag ang tao ay nagtanong, nagsaliksik, at nagnilay. Ang pagkakaroon ng kuryosidad ay hindi kasalanan, kundi oportunidad upang lumago sa kaalaman. Para sa iba, ang mga lihim na silid at dokumento ay tila sumisimbolo ng isang simbahang may itinatago. Ngunit sa mata ng isang taong may pananampalataya, ang mga ito ay pahiwatig na may lalim at lawak ang ating paniniwala na ito'y umabot na sa napakaraming henerasyon, kaganapan at himala na kailangang alagaan at hindi abusuhin. Sa panahon ng internet at social media, mabilis kumalat ang maling impormasyon. Kung hindi tayo maingat, maaaring ang mga haka-haka tungkol sa Vatican ay magdulot ng kalituhan at paglayo sa simbahan. Kaya't mas mahalagang masagot ang mga tanong ng may paggalang, kaalaman at pananampalataya, hindi para lang ipagtanggol ang simbahan, kundi upang ipaliwanag ang kabuuan ng katotohanan.
Ang simbahan ay hindi perpekto at ito'y handang umamin sa mga pagkukulang ng kasaysayan. Ngunit sa kabila ng mga pagkakamali, nananatili ang katapatan nito sa pangangalaga ng pananampalataya. At kung may mga lihim mang itinatago, ito'y hindi upang linlangin kundi upang ipreserba ang sagrado sa gitna ng mundong naghahanap ng sensasyonalismo. Mahalaga ang mga lihim na ito hindi dahil gusto nating may matuklasan, kundi dahil gusto nating mas kilalanin ang ating pananampalataya. Kapag nauunawaan natin ang mga dahilan ng katahimikan, mas lumalalim ang ating respeto at tiwala. Hindi lahat ng nakatago ay panlilinlang. Minsan, ito'y paalala ng kabanalan na hindi dapat isaboy sa mundo ng walang paggalang. Sa huli, ang bawat misteryo ng simbahan ay paanyaya. Kilalanin mo ang iyong pinaniniwalaan, hindi upang alisin ang hiwaga, kundi upang mas mapalapit sa Diyos na siyang puno ng karunungan at katotohanan. Ang tunay na pananampalataya ay hindi takot sa tanong. Ito ay bukas sa paghahanap, ngunit nananatiling tapat sa liwanag ng Ebanghelyo. Sa gitna ng lahat ng usapin ukol sa mga lihim ng Vatican, mga silid, dokumento, at misteryong hindi agad na ipapahayag, isang bagay ang malinaw. Ang simbahan ay may pananagutang espiritual at makasaysayan. Hindi lahat ng hindi natin alam ay panlilinlang. Minsan, ito'y pag-iingat. Ang pananampalataya ay hindi palaging nangangailangan ng lahat ng sagot. Minsan, ang tunay na pananalig ay nasa pagtanggap na may mga bagay na hindi pa panahon upang ganap na maunawaan. Bilang mga mananampalataya, ang ating pokus ay hindi dapat lamang sa mga pintuan ng lihim kundi sa pintuan ng ating puso. Ang kabanalan, ang pagmamahal sa Diyos, at ang pagsunod sa kanyang kalooban, ito ang mga bagay na laging bukas at walang tinatago. Higit pa sa anumang lihim ng Vatican, ang pinakamahalagang biyaya ay ang katotohanang ang Diyos ay patuloy na naghahayag ng kanyang sarili sa bawat isa sa atin, sa kanyang salita, sa Eukaristya at sa katahimikan ng ating panalangin. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito upang mas maunawaan ang mga misteryo at pananaw sa likod ng mga lihim ng Vatican, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Buhay Sinag, At i-share ito sa iba pang naghahangad ng mas malalim na pag-unawa sa ating pananampalataya. Patuloy nating tuklasin ang kabuuan ng ating paniniwala, hindi upang mabunyag ang lahat, kundi upang mas mapalapit sa Diyos na siyang pinagmumulan ng lahat ng katotohanan.